Mga ka-sports, imagine nyo to, sa isang practice ng Converge, Danny I mismo ang nagtuturo sa mga batang players kung paano maging matibay sa P B A. Biglang may steal si Dalph Panopio para kay Murrell at boom! Highlight play. Pero hindi lahat ng good news dahil si Justin Arana nadali ng injury sa practice. At ito pa, may star-studded dinner si Derrick Rose kasama si Scottie Thompson at R J Abarrientos. Grabe, parang pelikula ang mga nangyari sa isang linggo. Danny I, teaching Converge Young Guns. Alam naman natin na si Danny Ildefonso ay hindi lang kilala bilang isang P B A legend, kundi mentor din ng mga batang players sa practice ng Converge. Kita kung gaano ka-hands-on siya. Turong fundamental moves, footworks, at kung paano magbasa ng depensa. Sabi nga ng mga rookies, parang masterclass na libre yung tinatanggap nila araw-araw. Panopio, steal and pass to Murrell. Habang intense ang scrimmage, standout agad si Dalph Panopio. Nakabasa ng play, bigla niyang ninakaw ang bola. Classic steal. Tapos walang segundong nasayang. Pinasa agad kay Murrell na nag-convert ng easy basket. Yung chemistry nila, parang matagal nang magkakampi. Kaya sobrang nakaka-excite para sa fans ng Converge. At hindi lahat ng balita ay maganda. Arana injury scare. Pero sa kabilang banda, medyo kabado ang lahat nang makita si Justin Arana na nadulas at napahawak sa tuhod. During practice, mabuti na lang initial report ay hindi seryoso. Pero precautionary rest muna siya. Alam naman natin, isa si Arana sa inaasahan ng Converge sa frontcourt. Kaya malaking bagay kung sakali man. Scottie, R J, and Derrick Rose dinner. At syempre, trending din sa social media. Nakasama nina Scottie Thompson at R J Abarrientos sa dinner ang N B A legend na si Derrick Rose.
Well, Scott, yeah, yeah, yeah.
Parang dream come true. Kasi isipin nyo, yung mga Pinoy stars na dati lang nanonood ng highlights ni Derrick Rose, ngayon, katable na nila. Ang daming fans ang natuwa, lalo na't napaka-humble pa rin ni Rose kahit superstar.
Lapit mo, lapit. Sa vlog ni Kuya Scottie ito lalabas eh. Eh, birthday ko kasi last time, September fourteen. Si D-Rose, Derrick Rose, dumating dito. Pinakain ko na.
You serious?
Nahihiya kasi ako. Sinabay ko na sa birthday ko. Diyan, pakita mo kuya. Pakita mo si Derrick Rose. Birthday ko kasi guys nakaraan. Sabi ko, daan na siya dito sa...
That's pretty good.
Oo, mabait din pala.
Star Resort again. One more night is not that bad.
<laughs>
<laughs>
Yeah, yeah. Maybe I'm a bad mom.
It's not that. D J lives with his mom. It's kind of opposite, where his, his mom. Oh no, it's the same with his mom, and I'm gone. But I try to do my hardest to. Oh, I try my hardest to make sure that, like, um, I go out my way to make sure that he feels like because he's number one. I'm getting that spot tomorrow. Creating, like he's creating the story of Tim thinking that he's better than him. Like, you know what I mean? You have to be delusional like that to be great. And so I'm trying to give him the, the, the stories and give him the knowledge so that he could pull from something. Because at this time in his life, like it's, if he lived or if he struggled, I would feel as a father, because I would, I achieved everything I achieved so that I uh, could curate a life that uh,
Mga ka-sports, anong pinaka-highlight para sa inyo? Yung mentorship ni Danny I? Yung hustle play ni Panopio at Murrell? Ang injury scare ni Arana? O yung starstruck dinner kasama si Derrick Rose? Comment nyo sa baba kung alin ang pinaka nakaka-excite para sa inyo. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa pinakabagong basketball kwento at sports kwento dito lang sa atin. Maraming salamat mga ka-sports!